Pag-usapan natin ang saya at ngiti ni Kim Chiu nang muli siyang sunduin ni Paulo Avelino. Ikaw ba naman ang may sundo sa work, talaga namang mawawala ang pagod mo.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga lang ay sinundo ulit ni Paulo si Kim Chiu gamit ang kanilang sasakyan na Hyundai. Sobrang happy ni Kim Chiu dahil hindi man lang nagagalit si Paulo kahit medyo natatagalan na sa studio. Si Paulo nga ay handang magsakripisyo at gawin ang lahat para kay Kim Chiu para mawala ang stress at pagod niya sa work. Kaya ginagawa ni Pau ito ay para mabawasan ang pagod niya sa pagdadrive. Kaya andyan palagi si Paulo, isang tawag nga lang ni Kimmy. Kinilig naman ang netizen sa ginagawa ni Paulo. Ito nga sabi ni Legs Gaines. Ako nga ni minsan hindi kinilig sa mga artista, pero sa KimPau tinamaan talaga ako. fifty years na akong nagpupuyat kapapanood ng video ng KimPau. Sabi ni Edith Depo, ay grabe talaga ang KimPau. Iba ang dating, lahat kinilig, mapabata man o matanda. Kasama na din ang mga kapwa-artista. Proud talaga ako sa KimPau. Sabi naman ng Legs Gaines, nagdala ng pagkain si Pau sa, sa lunch niya. He cared Kimmy so much. Ganyang magmahal si Paulo sa interview. Kasi si K C Concepcion nang naging sila pa ni Pau noon, nagkadengue daw si Pau ang nag-alaga sa kanya sa ospital. Hindi nagtagal at komplikado may anak si Pau. Mabait daw si Pau. Thoughtful, caring, mabait daw talaga at swerte din si Kimmy. Siya ang dawa ni Pau. Sabi ni Amot Tala. Laban lang Kimmy, piliin mo na lang maging masaya kaysa pinapansin mo ang mga yan. Enjoy life, maiksi ang buhay. Susunduin at ihahatid lagi ni Pau si Kimmy para malaman kung gaano niya kamahal ito. Yan lang ang chika update. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.